Watch out nga pala mga tropa, no? And hi vlog, welcome to my guys. Ako nga pala si CHOCHOI, no?
Ha, gago!
Ang hampas lupang biyahero pero walang biyahe. Sais! Nga pala walang biyahe kaya dito ako sa bahay. Dahil wala akong biyahe, that is duty ko for today. Yes! Dahil nagutom ako, naisip ako magluto. Magluto ng merienda namin ni baby.
Sheesh!
At eto na, nilagyan ko ng tubig yung kawali. At magpapabili na ako ng pambansang pansit canton.
What?
Habang pinapakulo ko yung tubig, nilapitan ko muna si baby. Gusto ko muna siyang gambalain sa kanyang paglalaro.
Awit sa'yo, boy!
Busy-busy sa paglalaro sa kanyang mga transporter. Bobo Transformer. Tuwa-tuwa pa siya sa binili ko sa kanyang BMWs. Ah, BMW. Sa totoo lang, pangarap ko magkaroon ng big bike.
We.
Di nga, hindi ko pa afford bumili. Si baby muna ang binili ko na mini big bike.
Ang lupit mo, boy!
Kaso si baby hindi niya pa alam kung paano gamitin ang kanyang big bike. Bobo, mini big bike. Na talaga parang gusto ko awayin yung sarili ko eh.
Eh, sorry na.
At eto na nga, dumating na nga yung pinabili ko na pambansang pansit canton.
Ton.
Pansit canton, baka naman. Didiretso ko na nga to sa kusina para lutuin.
Apat
Apat na pansit canton nga pala pinabili ko. Matakaw kasi ako sa pansit canton eh. Kaya kami pansit canton, baka naman.
Sheesh! 1, 2, 3, 4!
4, 4 packs yun. Wala. At eto na nga, isa-isa kong binuksan yung pansit.
At pinagton.
Pinagsama-sama ko na rin yung mga ingredients. Nga pala, i-ready ko rin itong sangkalan.
Wala!
At magre-ready rin ako ng sibuyas bawang.
Shing!
Wala.
Shing! Shing! Shing!
Wala. At eto na nga, inumpisan ko na maghiwa ng sibuyas.
Ah.
So habang naghihiwa nga ako ng sibuyas, tumawag yung kalbo kong kumpare.
Sus. Tuyas. What the?
Niyayaya niya ako mag-inom. Kaso wala pa ako sa mood mag-inom.
Inom.
Dahil tumitining pa sa utak ko yung MP kagabi.
May hangover yan?
Naparami kasi ako ng inom. Lol, mahina ka lang mag-inom. Minsan talaga naisip ko, gusto ko na talagang awayin ang sarili ko.
<laughs>
Oy, sarili ko, kalma.
Oy.
At yun na nga, sabi ko sa kumpare ko, next time na lang kami. At eto na nga, pinagpatuloy ko na nga yung paghihiwa ng sibuyas. Gagamit nga pala ako ng spin cutter.
Eh, may pa-spin-spin pa eh.
Gusto ko kasi pino yung pagkakahiwa ng sibuyas.
Nagtataka siguro kayo bakit may sibuyas.
Plano ko kasi magluto ng sinangag. Para sa akin kasi masarap kapatir ng sinangag ang pansit canton.
Parang
Ang dami rin kasi namin natirang kanin kaninang tanghali.
Sheesh! Shing, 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 shing.
Mekos-mekos na yan. Kaya pala binili ko itong spin cutter. Kasi pag naghihiwa ako ng sibuyas, pinong-pino.
Gusto ko, sir. Kasi ay siya, bumanat pa eh.
Pinong-pino yung pagmamahal ko sa asawa ko. Ay, shoutout nga pala sa asawa ko.
Isusunod.
Sunod ko na nga pala dito yung hiwain yung bawang. At eto na nga, babalat ako na nga yung bawang.
At isang buong
Bawang sana ang gagamitin. Kaso wala na sa kalahati yung bawang. Pag nagsasangag kasi ako, gusto ko mas maraming bawang.
bawang. Tak, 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 tak. Shing, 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 shing.
Ayun na nga, nahiwa ko na nga maliliit yung bawang.
Bawang.
Ilalagay ko na siya dito sa spinning cutter. Para maliliit din ang hiwa niya.
Para
Para pinong-pino rin kasi masarap ang bawang kung pino yung pagkakahiwa niya.
pwede nga.
Ito na nga, ilalagay ko na nga itong bawang dito sa spin cutter.
Sheesh!
Wala, napakahilig ko talaga sa bawang.
Kumakain Ay, ganun.
Kain niya ako ng ilaw niyan eh. At ito, i-spin-spin ko na siya.
Shing, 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 shing. Wow!
At ayun na nga, pinong-pino na yung pagkakahiwa niya. At sinimulan ko ng pakuluan yung Lucky Me Pansit Canton.
Ton.
Minekos-mekos ko na rin siya. Shing, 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 shing. Mekos-mekos yan para madali siyang lumambot. At di siya malabog. Inuna ko nga pala yung mga ingredients niya.
At niya.
Minekos-mekos ko na rin siya. Mekos-mekos yan. Mekos-mekos lang yan. Mekos yung ingredients niya. Ilagay ko na yung kanton. Kanton yan. Masarap yung kanton. Wala na iba pang sasarap sa kanton. Kaya tara kanton. Kanton na na.
Ano daw?
Pagkatapos no, minekos-mekos ko na rin siya. Wala. At tinakpan ko muna. At magpe-prepare na ako sa aking sinangag. Wala. Papainit na rin ako ng kawali. Uminit na, nilagyan ko na siya ng mantika. Yeah. Mainit na yung mantika, nilagay ko na itong bawang. Woo, let's go. So, nung magiging golden brown na siya, isusunod ko na dito yung sibuyas. Yeah, let's go.
Go.
Pagkalagay ko ng sibuyas, minekos-mekos ko na rin. I-mekos-mekos mo na yan, Choy. I-mekos-mekos mo na yan. Pero totoo lang, pag nauwi ako ng bahay, gusto ko ako yung nagluluto.
Naka-chef boy bocho yan.
So ayun na nga, nilagay ko na nga yung kanin. Pero bago ko nilagay, nilamas ko muna yan.
Lamas, lamas lang.
Ay, sauce!
Hindi mo talaga, Chef Bochoy. Ito na nga, wala. Para mas masarap na sinangag ko, lalagyan ko siya ng dalawang itlog. Wow, yung dalawang itlog ko. Wow, itlog ko. Sinayang kasi natin mga Pinoy, pag tayo nagkasinangag, may itlog. Yeah, wala. Huwag mo kakalimutan talaga ng asin. Magic sarap at paminta. Yeah. Sheesh! Wala! Siyempre, pagkatapos mo lagay ang mga seasoning, i-mekos-mekos mo na yan. Mekos-mekos mo lang yan. Yeah, parang ganyan. Yeah! Woo, sarap! Kaya inaman na, nagugutom na ako. Pwede na to. Wala! At ayun na nga, maghahain na nga ako sa labas. Sanay kasi kami na dito sa terrace nakain. Mainit kasi sa loob, kaya dito kami lagi nakain. Sheesh! Ito na nga, i-ready ko na. At tatawagin ko na nga ang Junakis. Yeah! Let's go! Wala! So, kakain na nga kami. Pinaupo ko na si Chochoy. Nagwala pa! Gusto niya kasi malaking plato yung kanya. Yeah. Kaya inama ka talagang bata pa ka, napakalupit mo. So, nag-serve na ako ng pansit canton kay Chochoy. Dinamihan ko na para hindi siya mabitin. Yeah. Pina-vitamins kasi namin si Chochoy kaya malakas siyang kumain. Woo! Let's go! Actually, malakas din siya kumain ng gulay. At ang favorite niyang gulay ay kamatis. Yeah, mahilig sa kamatis yan. Ayun na, sabay na kami kumain ni Chochoy. Ang platito lang. Platito lang yan. Pag-uwi talaga ako dito sa amin, gusto ko lagi may merienda. Dahil mahilig talaga kami kumain ni Chochoy. Yeah! Baka Chochoy ko yan. Baka dito ko na tapusin ang video, no? Budol ko yan ng 4 minutes ng buhay nyo. Yeah! Umabot ka hanggang dito sa dulo ng video ko.
<laughs> Pag-aaksaya ng oras. Yeah.
So, ito na, tatapusin ko na video, babu.